Nagambala ni Kang sa pag-atake niya sa portal ang isang malalobong halimaw. Bigla na lang itong lumabas at agad na inatake ang ating bida. Binalak nitong kainin siya ng buo. Mabuti na lang at nagawa niyang ikalso ang kanyang Reikirates sword sa tamang oras. Nagpakawala naman ng soundwave ang halimaw na siyang nagpatalsik kay Kang. Wala nang nagawa ang ating bida sa skill na ito. Mabuti na lang at mabilis siyang nakarecover at kaunti lang ang kanyang natamong damage. Medyo sumakit nga lang ang tenga niya sa ingay ng kalaban niya. Ang bilang ng numero na pangalan ng mga halimaw ang palatandaan kung gaano ito kalakas. Habang paunti ng paunti ang numero ay palakas naman ng palakas ang monster. Halimbawa, ang mga monsters na may siyam na numerong pangalan ay nakakategory ng mga F-class monsters habang ang mga halimaw naman na walong numero ang pangalan ay mga E-class monsters. Ang kaharap naman ngayon ni Kang Taesan ay mayroong anim na numerong pangalan. Kaya naman napapabilang ito sa mga D-class monsters. Sa mga nangyaring special quest noon sa nakaraang buhay ni Kang ay mga D-class monsters ang halos umubos sa mga tao. Napakaaga pa kasi noon kaya't hindi pa handa ang mga adventurers. Sa nakaraang buhay ni Kang ay nahirapan siyang talunin ang mga ito sa ikatlong beses niyang bumalik sa Earth. Pero iba na ang pagkakataon ngayon dahil isa na siyang solo mode adventurer. Gamit ang kanyang dual sword ay sinugod na ni Kang ang napakalaking halimaw. Gamit ang kanyang swordsmanship na Sword of Stormscar technique at mas mataas na stats ay nakakasiguro siya na mag-iiba na ang resulta ngayon. Tuloy-tuloy siyang nakapagtamo ng damage sa halimaw. Wala itong nagawa sa mabilis at walang patid na pag-atake ng ating bida. Gayunpaman ay hindi basta-basta ang kalaban niya. Para itong mabangis na hayop at gamit ang animal instinct nito ay napredict niya ang galaw ni Kang at kanya niya itong nahampas sa lupa. Hindi naman tinablan si Kang ng ataking ito dahil gumana ang kanyang nullifying defense. Pero agad niyang nagamit ang una at ikalo ang nullifying defense niya kaya't ginamit niya ang kanyang magic na Frost Arrow upang gawing yelo ang paa ng halimaw na kalaban niya. Agad na siyang lumayo sa panganib. Tumalon siya pataas at mula doon ay magsisimula ang pag-atake niya. Inaamin niyang malakas ang kalaban niyang ito pero wala itong ibabatbat sa laki ng improvement niya ngayon. Binalak siyang isubo ng kalaban akma niyang kakainin si Kang ng buo. Ginamit naman ni Kang ang kanyang mga paa para mailak ang bunganga ng kalaban. Pinanatili niya itong nakabukas sabay tusok ng kanyang dalawang sandata. Hindi pa doon nagtapos ang pag-atake niya dahil sinundan niya pa ito ng kanyang magic skill na Blazing Ball. Nagliyab ang bunganga ng halimaw at nasunog ang loob ng katawan nito. Umiwas naman kagad si Kang para hindi na siya matamaan ng pagsabog. Wala nagawa ang kalaban sa biglaang pagkaka-barbecue niya. Nagpatuloy pa ang pakikipaglaban niya dito at pagkalipas ng isang oras ay kanya na itong nag-api. Uminom na siya kaagad ng potion para ma-replenish ang health at mana niya.
Natapos na ang pakikipaglaban niya sa malaking halimaw. Natagalan man pero madali niya pa rin itong nagapi at di siya nagtamo ng delikadong damage. Nagpatuloy na siya sa totoong pakay niya sa lugar na ito. Ito ay ang wasakin ang portal na pananggagalingan ng mga halimaw. Gamit ang kanyang frost arrow ay tinire na niya ito. Isang atake na lang ang ginawa niya at nabasag na itong parang isang salamin. Ang kanyang special quest ay natapos na sinabi ng system na makukuha niya ang kanyang rewards pagbalik niya sa labyrinth. Mukha naman ang wala ng ibang portal na nasa paligid maliban sa mga laking portal sa himpapawid. Natapos na ang trabaho niya sa lugar na ito. Muli namang lumabas ang system window at muli nitong sinabi na natapos na ni Kang ang kanyang special quest. Nagtaka naman ang multo kung bakit dalawang beses itong lumabas. Tingin naman ni Kang ay natapos na ng ibang adventurers ang laban nila. Sa kabilang banda naman, makikita natin si Wio na pagod na pagod sa kakatapos lang na laban sa mga halimaw. Sa wakas ay natapos na ang paghihirap nila. Natalo na nilang lahat ng kalaban. Gayunpaman, maraming nasawi para sa tagumpay nilang ito. Nang lingunin ni Wio ng kanyang mga kasamahan ay halos wala nang natira sa mga ito. Hindi niya alam ang bilang ng adventurer na nagbuwis ng buhay para matalo lang ang halimaw. Huli na kasi nung kumilos ang mga ito. Lumaban lang sila nung makita nila na daan-daan na ang namamatay ng walang laban at tumatakas lang. Doon lang nila napagpayahan na lumaban kaysa pumanaw ng walang ginagawa. Gayunpaman marami pa rin sa mga ito ang pumanaw ng hindi man lang nakaporma. Sinisi ni Wiyon ang kanyang sarili sa mga nangyari. Kung sana ay mas naging magaling lamang siya na leader ay hindi sana ganito ang kinalabasan ng laban nila. Napansin naman ng ilang adventurers na unti-unti nang nawawala ang transparent wall, indikasyon na talagang tapos na ang special quest nila. Nang mapansin ni Wiyo na bumaba na ang transparent wall ay agad na pumasok sa isip niya si Kang Taesan. Tingin niya ay kailangan nito ng tulong. Kahit nagaano ito kalakas ay hindi nito kakaining mag-isa ang lahat ng kalabang iyon. Kahit nahihirapan ay nagawa pa rin niyang tumayo. Sinabihan niya ang kanyang mga kasamahan ng kailangan nilang tulungan si Kang. Hindi pwedeng mawala ang tulad ni Kang dahil kailangan nila ang lakas nito sa mga susunod pang pagsubok na kanilang kakaharapin. Nahihirapan na siyang bumalans at pinipilit na lang niya ang kanyang sariling magpatulog. Pero bago siya matamba ay sinalo na siya ni Kang ang taong inaakala niyang kailangan ng tulong niya. Sinabi ni Kang na natalo na niya lahat ng kalabang halimaw sa parte niya. Pinuri niya rin si Wiyon dahil mukhang nag-improve ito. Kahit na maraming nasawi ay mas kaunti pa rin ito kaysa sa nakaraang buhay niya. Natutuwa naman si Wiyon dahil mukhang okay lang si Kang. Bigla naman siyang nalungkot nang makumpara niya ang lagay nila na kailangan pang magbuwis ng buhay kumpara kay Kang Taesan.
Sinabi naman ni Kang na ganito talaga ang realidad nila ngayon. Oras-oras ay kailangan nilang ibuwis ang kanilang buhay mapa dito o sa labyrinth pa. Binati na ng system ang mga natirang adventurers at sinabing ang lahat ng rewards nila ay makukuha nila sa pagbalik nila sa labyrinth. Dalawang araw mula ngayon ay muli na silang babalik sa labyrinth. Sa isang daang libong adventurers ay tatlumpung libo lang ang nakaligtas. Dumanas man ng kalunos-lunos na pagkamatay ang mga ito ay sinigurado nila na bigyan ito ng marangal na libing. Dahil sa nangyaring ito ay nawawalan na ng kumpiyansa si Wiyon. Sinabi niya kay Kang na mas maganda kung ito na lang ang mamumuno sa kanilang lahat. Tinanggihan naman ito kaagad ni Kang. Sinabi niya na hindi babagay sa personalidad niya ang pagiging isang leader. Bukod pa doon ay mas magaan ang loob ng mga tao kay Wiyon. Pinalakas niya ang loob nito at sinabing hindi niya mailigtas ang lahat at iyan ang totoo. Gayunpaman, alam ng mga ito na binubuwis nila ang buhay nila para sa iisang hangarin. Kaya naman kinakailangan niyang magpatuloy para bigyang hustisya ang mga nasawi at bigyan ng liwanag at pag-asa ang mga natitirang nananalig sa kanya. May ilang sugatan namang adventurers ang lumapit sa kanya at tinatanong kung ano na ang susunod nilang magiging hakbang. Umalis na si Kang pero bago iyon ay pinayuhan niya si Wiyon na magpakatatag dahil marami pa siyang kamatayang masasaksihan. Gayunpaman, hindi siya dapat panghinaan para sa mga umaasa sa kanya. Kahit nalulungkot ay pinilit ni Wiyon magbigay inspirasyon sa kanyang mga kasamahan. Sinabi niya ito sa kanila. Ngayon, marami ang nagbuwis ng buhay. Narating na natin ang isang mundo kung saan ang sibilisasyon at kaayusan ay naglaho. Isang mundo kung saan kahit ang mga nagbibigay ng kaliwan sa panahon ng kamatayan ay maaaring mawala agad kinabukasan. Ngunit ang pagsubok na ito ay hindi pa ang katapusan. Kaya't kailangan nating magpatuloy at magpalakas. Kailangan nating mabuhay. Ang bawat isa sa atin ay may tungkulin, isang misyon na hindi dapat talikuran. Sa gitna ng kaguluhan at kawalan, tayo ang magbibigay ng pag-asa, tayo ang magsisilbing ilaw sa kadiliman. Huwag tayong panghinaan ng loob, bagkus magkaisa tayo at maging mas matatag pa kaysa dati. Ang mga kasamahan nating nawala ay hindi nagsayang ng kanilang mga buhay. Sila'y mga bituing magliliwanag sa ating landas. Ang kanilang alaala ang magpapatibay sa ating loob, ang kanilang sakripisyo ang magbibigay sa atin ng dahilan upang magpatuloy. Tayo ang natitirang saksi ng kanilang kabayanihan. Tayo ang magdadala ng kanilang diwa. Kaya't sa harap ng lahat ng pagsubok, itaas natin ang ating mga ulo, ipagpatuloy ang laban, at ipakita sa gumawa nito sa ating mundo na tayo ay hindi matitinag.
Para sa ating mga sarili at mga kasama, para sa ating mundo, at para sa ating kinabukasan. Hindi tayo susuko. Hindi tayo titigil. Magkaisa tayo at lumaban ng may gilas at tapang. Mabubuhay ang alaala ng ating mga kasamahan. Mabubuhay ang kanilang diwa para sa ating pagkakaisa at pakikipaglaban. Hanapin natin ang katotohanan at bumalik tayo dito ng mas malakas pa sa kahit anong pagsubok na ibabato nila sa atin. Medyo mas mahaba yung speech niya dito mga lods, dinagdagan ko kasi hehe. Dumating na ang araw ng pagbabalik nila sa labyrinth. Bago tuluyang umalis ay hinabol ni Jun at Lee si Kang. Tinanong niya ito kung kailangan ba talaga nilang maghiwa-hiwalay pang muli. Sinabi naman ni Kang na walang silang magagawa ukol dito kaya't kailangan na nilang magbalik. Nagpaalam na siya sa mga ito. Tinanong naman ni Lee si Kang kung kailan sila muling magkikita. Naramdaman naman ni Jun ang lungkot sa boses nito kaya't agad siyang sumingit sa usapan nila. Sinabi niya na sisiguraduhin niyang tatalunan na niya si Kang sa muli nilang pagkikita. Nabago naman ang sinabi niyang ito ang mood ng kanilang paghihiwa-hiwalay. Nagpasalamat naman si Jeong Jung sa lahat ng naitulong sa kanya ni Kang. Pinangako niya dito na gagawin niya ang lahat ng makakaya niya para mas lumakas pa. Nangako silang lahat na muli silang magkikita at mananatiling buhay. Napangiti naman si Kang sa sinabing ito ng kanyang mga kasamahan. Pumasok na siya sa portal at ngayon ay muli na siyang nasa loob ng labyrinth.